Hello, mga ka-farming! For today's video ay isi-share ko sa inyo ang mga bagay na dapat ninyong ihanda sa pagsisimula ng poultry farming. Maliban sa apat na nabanggit ko na sa una kong video, which are location, capital, target market, at basic knowledge sa pag-aalaga ng layers, may mga dapat pa tayong paghandaan na kakailanganin din natin sa ating backyard farming. Una ay ang mga feeders, waterers, at syempre ang feeds. Ang feeds at water ang siyang may malaking bahagi sa expenses natin sa poultry business. Maaari kang pumili ng brand ng feeds o pwede ka din mag-process ng sarili mong feeds na ipapatuka mo sa mga alaga mo. Make sure din na may malinis na source of water tayo para sa pagpapainom, paglilinis ng mga waters at feeders ng ating mga alagang mga manok. Pangalawa ay ang record book. Sa record book natin ire-record ang mga pumapasok at lumalabas na pera para makita natin kung umuunlad ba ang ating negosyo o hindi. Dito din natin ire-record ang number of trays na napoproduce nila everyday. Panatilihin din natin ang wastong talaan sa ating pagmamanok upang mapataas pa natin lalo ang level ng production natin. Pangatlo ay ang weighing scale at ang egg trays. Sa layering business, dapat alam natin ang standard mass or weight ng itlog para ma-identify natin ang kanilang size. Kakailanganin natin dito ang weighing scale, of course. Meron din naman nabibili nito sa online. At syempre, huwag natin kakalimutan ang mga egg trays na paglalagyan natin ng mga na-harvest nating mga itlog. Pang-apat ay ang kanilang vitamins at vaccines. Lagi kong sinasabi na bawat farm ay may kanya-kanyang vaccination program na sinusunod. Sa vitamins naman, syempre, para mas mapanatili natin ang sigla ng katawan nila. Kaya syempre, need din nila ang vitamins. Sa case naman namin, aside sa vitamins na binibigay namin sa kanila, ay binibigyan din namin ng green leaves o ng Madre de Agua ang mga layers natin as additional nutrients. Ang panglima naman ay optional na lamang. Maaari ka kasing kumuha ng tauhan mo o katulong sa pagmamanage ng poultry business o pwede din naman na pagtulungan nyo ng partner mo. Pero bear in mind na kapag may tauhan, dagdag expenses po yan. Pero less naman sa mga gawain na dapat ay tayo pa ang gagawa. At ang pang-anim at pinakamahalaga sa lahat ay ang sarili mo. Dapat mo din kasi ihanda ang iyong sarili. Ihanda saan? Sa mga positive at negative situations na pagdadaanan mo on your poultry farming journey. Hindi madali, hindi din mahirap. Pero pagtiyagaan mo lang at kapit lang kay Lord. Gawin mo ang posible ang imposible. Kapag kasi nalagpasan mo ang mga pagsubok, napakasarap sa feeling, lalong-lalo na kapag nag-harvest ka na ng itlog. Kasi sa bawat pagpulot mo ng itlog ay para ka na din nagko-collect ng pera. Ito lang po muna, mga ka-farming, ang aking